Hello guys, welcome back to my channel. So kamusta kayo lahat dyan sa mga subscriber ko? I hope okay kayo lahat yan, no? So guys, for today's video, may share ako sa inyo na napaka-importanteng bagay bilang isang YouTuber, no? Lalo na pagbago ka sa mundo ng YouTube, no? So guys, itong video na to, uh, kung paano mag-share ng ating mga video sa community, no? Sa community dito sa YouTube, no? Kasi alam ko marami pa rin hindi alam kung paano mag-share ng video nila sa community, no? Kasi guys, napakahalaga ito. Alam niyo kung bakit? Kasi pag i-share natin to sa community, may tendency na maraming manunood, no? At madagdagan yung inyong subscriber, no? At depende na rin yun guys sa content ng inyong video, no? Pag maganda, quality, sigurado maraming manonood. So, kailangan alam mo to, no? So, paano mo malalaman to guys? Kailangan tapusin mo video na to hanggang dulo para alam mo kung paano gawin. So, kung bago ka ba sa channel ko, please huwag kalimutan mag-subscribe, pakihit na rin ang notification bell para updated ka lagi sa ating mga bagong tutorial video. Share, likes, and comment, no? So guys, tara na, huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Let's go! So hello guys, welcome back to my channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo step by step kung paano mag-share ng inyong mga video sa YouTube community, no? So tapusin mong video na to guys para alam mo. So una-una guys, ang gagawin natin, punta na tayo sa YouTube apps. Click natin itong ating profile para mapunta tayo dito sa ating main channel, no? And then next step is click mo yung video channel. Pagkatapos guys, pindutin ang video. Pili lang kayo ng video na kung gusto nyo i-share. So hanap tayo dito. Ito guys, click mo lang yan and then play. So once na play mo na yan guys, click mo lang tong share and then lalabas dyan yung copy link, click mo. So balik tayo dun sa Google Chrome. So pag nandito na tayo sa Google Chrome, click mo yung YouTube button. So pag nandito na tayo sa youtube dot com, click mo lang yung create and then create mo yung create post. <clears throat> So dito na tayo guys sa ating uh, channel, no? So yung part na to, i-click mo lang guys, no? I-copy link mo lang dyan yung nakopy natin dun sa video natin, no? So click mo lang yan. And then pag nakopy mo na, click mo tong post.
So antayin na natin guys nag-upload, no. So malalaman mo yan guys pag na-share mo na yung video mo. So yan na guys, lumabas na yung video, no. So ibig sabihin yan guys, no, na-share na yan sa community, no. So may tendency, may tendency niya na maraming manonood, no. So yun lang guys, no. Ganun lang kasimple pag mag-share ng video sa community, no, dito sa YouTube, no. So thank you for watching guys, no. Kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pakahit na rin, pakihit na rin ng button bell para update ka lagi sa ating mga bagong tutorial, no. So thank you very much. See you sa next tutorial. So thank you very much guys. Thank you.